Junyuran, pero okay na yan. Quality na rin yan. Oh, malaki-laki. Malaki-laki. Oh, isa pa, isa pa. Isa pang ikot. Oh, malaki. Ito na mga aga. Kaya siyempre nag-aalala si ano si Peyoy, ay Pejoy. Ito na, bato-bato na. Landong na. Oh, bato-bato. Baka balabagin ka ng ano. <clears throat> Yan, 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 yan. Lapit, lapit. Ay, maaabot to. Ito na, malapit na isda mga kaga. Yan, nagkabulbul pa. Ito na, malapit na po yung isda mga kaga. Itaas, itaas. Nakita, kita. Yan. Go. Ito tayo para kitang-kita natin. Ikalawang pakain mga kaga na tuna ngayong madaling araw. Yan, sana tuloy-tuloy yung pakain natin. Para ayos. Yan, tanaw na po yung isda. Malapit na. Umiikot-ikot na. Yun. Malapit na. Ilang ikot na lang. Ilang ikot na lang.
Up. Ilang ikot pa. Oh, malaki-laki. Malaki-laki. Oh, isa pa, isa pa. Isa pang ikot. Oh, malaki. Doon ba dyan? Ayos sa may ano, magandang kawit. Tama na, tama na. Ahon, ahon, ahon. Dito sa kabila, sa kabila. Ito na mga agaw. Ahon na. Yun. Oh, ang taba. Quality, ang taba. Sa unahan.
Pala mga abubot dito yan.
Marami palang ano dito. Marami palang kalat, kalat. Ah, tanggalin, tanggalin. Ito, kabila. Quality, ang laki. Quality, jumbo. Oh. Wow. Oh, ngiti ka muna dyan, kuya. Oh, ngiti ka muna. Ah. Oh, ngiti, ngiti. Sa malupit na ngiti. Yan, na quality. <laughs> Quality. Yan, basta, mga aga. Kakape muna tayo, kakape. <clears throat> Ah, unang pakain tuna ni Tiyo. Yan, ito yung unang pakain. At kakape muna tayo mga aga. Hintay-hintay pa tayo ng mga panibagong sibad o pakakain na tuna. Ayan.